Sir, nanlilibre ko ng sakay pa Antipolo, pa Teresa. Libre lang sir. Pa uwi na rin kasi ito. Ayaw mo sir. Libre lang po. Vlogger po ako. Nagko-content po ako ng libreng sakay. Pasan po ba kayo? Libre lang sir. Marami na ako na libre doon sir. Marami na ako na libre doon, pasimbahan. Eto sir, oh, camera oh. Ito, libre lang sir. Nagbablog ako sir. Content ko libre sakay. Iyan mo yung ano ko, page. Search mo sir. Yo, eto sir oh. <laughs> Lagi ako nangalok dito sir. Libre lang. Pakita ko muna yung ano ko sir, page ko para maniwala ka. Ha? Ay na sir.
Tiwala naman ako eh.
Ay sir oh. Bali dito, ayan. Ayan, nalilibre ko dito lagi. Kasi doon din kasi way ko, pa ano ko, taga Teresa ako sir. Igilid ko lang sir ha, kasi nakaharang. Kanina pa ba kayo dito sir? Kanina pa kayo? Ah, kakarating lang. Ah, sige sir, libre lang. Ay, dadan si ano, si boss. Ah, sige sir, huwag kang matakot. <laughs> Dito ako lagi nang aalok eh, puro pasimbahan lagi kong nasasakay eh. Kasi bihira lang pasimbahan dito sir eh, di ba?
Opo.
Puro rito ano, patanay. Yung mga ano, ayan oh, yung mga pasimbahan pa ano, punuan na nga ata oh.
Kaya nga po eh.
Ano bang gagawin mo dun sir?
Sisimba po, sir.
Ah, susimba?
Sisimba po.
Anong oras bang ano doon, simba?
Hindi ko din po alam, sir, kasi ngayon lang din po magsisimba eh. Galing po akong Binangonan.
Oh? Anong bakit ano, bakit naisipan mo magsimba sir? May problema?
Wala, para tama na rin po yun.
Eh, wala naman tayong ibang lalapitan pagdating ng ano.
Kaya nga po eh. Yun lang tanging sandata eh.
Oo. Bali, ano, taga Binangonan ka sir.
Opo. Tagpos, taga-Tagpos.
Tapos, dito ka pa, pupunta pa rito, ang layo ah.
Kaya nga po.
Antipolo ah. Wala bang simbahan doon? Wala bang...
Meron po.
Eh, bakit dito? Anong bait dito sa Antipolo?
Bang gusto ko lang pong ano, magsimba dito na mas gagaan.
Mas gagaan ng pakiramdam, ganyan.
Ayun po. Opo.
Pero nagtatrabaho ka na, sir.
Opo, sir.
Anong trabaho mo?
Construction po.
Ah, construction.
Opo.
Anong ano mo doon?
Pintor po.
Ah, parehas tayo. Pintor din ako dati. Kaso nga, nakakaasar sa ganyang trabaho, pagka may napasukan kang ano, yung hindi maganda yung pasahod, delay-delay, nakakaasar eh. Kaya sabi ko, try ko ganito, ganitong ano, trabaho, mag-move it, ganyan. May pamilya na ba, sir?
Wala pa po.
Jowa.
Meron po.
Ah, jowa pala.
Opo.
Ah, ito sir, shoutout mo jowa mo sir, oh. Ayun camera, oh.
Ingat lang siya palagi.
Yun lang.
Oo.
<laughs> Baka meron pa, sir. <laughs> <laughs> Buti, naisipan mo pa magsimba, sir. Yung iba, kakauwi pa lang eh.
Kaya po eh.
Ang dami ko natin ngayon. Puro ano eh, galing gimikan eh.
Eh sabi mo makakalimot din.
Hindi naman pwede ano, puro saya, puro kalokohan, di ba?
Oo, oo nga po. Darating sa puntong lalapit din po tayo talaga dyan.
Oo, sir. Pagka ano tayo, napitik na tayo, sir. Kala natin nung una, kaya natin eh. Pero, di pala eh.
Totoo po yun.
Darating pala sa punto na ano, wala na tayong ibang lalapitan, kundi Diyos na lang.
Hindi talaga.
Kala natin, yung mga kaibigan, magulang, hindi lahat nandyan yan para sa atin eh.
Totoo po yun.
Darating ang time, ikaw mag-isa, wala kang makausap, wala kang maiyakan, wala ka ng ibang malapitan, Diyos na lang.
Kaya nga po.
Ang ganda pa naman dito ngayon. Nakaraan, pumunta ko rito, gabi, ang ganda eh.
Dito pa.
Oo sir, ang liwanag dyan, ang daming mga ilaw dyan. Makikita mo yung video ko sa ano, sa Facebook. Mamaya, paano ko sa'yo. Ang liwanag dyan, oh. May, ewan ko, parang maliwanag pa nga ngayon. Ay, hindi, pinatay na. Ayun, oh. Ang daming mga ano, pailaw.
Ilaw.
Ayan, oh. Meron pa nga, oh, sa may loob. Saan tayo, sir? Dito na lang.
Dito na lang din po.
I-ano ko na lang, ikanan ko na lang ng konti.
Oo.
Ayan, oh. Ang ganda niyan, sir, oh. Yung ano na yan. Ang liwanag niyan paggabi.
Sa mga puno.
Tingnan mo yung page ko, sir. Isog-usog ko lang, sir, ah. Ito.
Picture ako na lang.
Ah, sige. Ah, thank you, sir, ah. Ah, sige. Ah, sige. Thank you, sir.